Karon ako na pud mong iuban sa isa ka kananan diri sa Korea na dili pud basta-basta kay grabe pud kada best ilang mga pagkaon diri ah. Ini kuno kahuman nimo kaon aning ilang mga pagkaon, makaingon lagi kuno kag anyong siya. Pero bitaw, mga kajam, kaning ilang isa ka serve na pizza bagod kanang isa ka bagitan ba, kanang isa ka box ba, susulbad naman kayo ka nag ikaw ra isa. Unya nag-order pa jud ni sila og mga lain pud na mga putahe na dili pamilyar na tong mga Pinoy. Pero kaning mga pagkaon na makaingon lagi jud ko ba na walay tapon kay perti man jud ka pa nga the best. Unya basig nakaingon mo kasabapay na akong gikaon ha. Pizza ba yan na? Baga kayo ando unya baga pa jud kayo ang toppings mo ng good combination ra gihapon. Nya parisan po nimo enkan. Trip sa turo, mga kajam, mo ba ni napugkuan ni nga tong trip kay sure ball na pug ko na food trip na pud ni. Unya siyempre, mga kajam, gisundo na pud ta sa tong limousine dira kay mulaag naman pud ta diri sa MOA. Mua. Pero akong bata dira kada bagong abot jud, bagong mata jud na maintain. Kay lisod pod ang sakyanan himuon man og kwarto. Kaning MOA, nakabalo man jud tatanan no na ang MOA mao jud ni pinakadako na mall sa entero Pilipinas or sa entero Asia ba. I don't know, basta kay gitawag siyang Mall of Asia. Wala gahapon tay laing himuon diri kundi ako ra gahapon mong isuroy-suroy. Maglibot-libot ta aning lugar kay para makakita pod mo ba na mura ra gahapon mong nakasuroy. Unya kani pod na time nagsabot-sabot pod mig asay una na mulaagan. Unya nagkasinabot mi na atso sa siyang ilaag sa mga bata, nakajungit-jungit naman kadiha. Kay para makapag-picture-picture pod ning atong mga chikiting ba. Walang tawa si Ate Sabi og si Zion no, ning sulod sila dira sa kanang puyanan sa mga aliens. Unya pagkahuman nato diri, akong ipakita sa inyo ha kung unsay feeling og naa ka sa rooftop sa MOA. Lantawa ra gud ninyo na, guys, murag dool naman jud kayo kas panganod. Makaingon na lang lagi kag ingani man day feeling mahimog siwit no kay lantawa ra gud na oh. Langit naman na, gamay na lang, 20 na lang man pamasahe ana. Nya diri sa MOA makakita jud kag daghan kayong mga vlogger kay lantawa ra gud na oh. Unya makita po dai to diri ang Ferris wheel sa seaside kay ay, siyempre nakabalo kung nakabalo mo ang sa ubos ani, ang sa gawas seaside naman na ah. Kanang Manila Bay nila diri ba. Unya gana po dai kayo diri sa rooftop kay naa gihapoy mga duwaan sa mga bata. Mao nang ato po nang paduwaon sila kadali dira kay para malingaw pod. Pero nga kung Zion perte jud ning talawana. Gusto siyang musaka pero katong ako nang gipatisting nanalaw, lantawa ra gud ninyo na oh. Oh, mahadlok na siya mo gunit mo nang apo amo pa nang gisampulan duha ni Papa kay para makakita siya na okay ra di ay, safety ra di ay. Oh, ako mo amo nang giunahan. Adi sir ra pod nako na siya gipasaka pag utro. Atong ipatisting ni mga duwa-duwa diri kay para naa jud siya mga memories ba. Kay syempre makabalo ba yata kani atong vlog no, mobalik ba yan ni one year ago ana, malingaw ba ya gahapon ta maglantaw. Nya na po isa diri ka duwaan na nalibot-libot na murag gisulod sa planggana. Pagkahuman nila dula-dula didto, nag-order na po dayon sila pagkaon. Unya kani pong ilang giorderan, Korean Korean ni diri ah, mao na maka-Korea Korean jud mo, makaingon jud anig okay kayo.
O sa mga gusto magnegosyo dira kay para namoy idea, o sundugan ninyo ni kay gana kayo sa mata, makaakit jud ni sa customer, labi na sa mga estudyante kay unique man gud kayo, pinataas ba. Di ba kaya ato ba yan nahibal-an kasagaran jud sa mga pizza kuan man triangle, o kana sa ila rectangle. O, di ba unique kayo? Nya napay logo na nagkamot na naggunit og <laughs> sa man to, nagugat-ugat man. Unya ako pong ipakita sa inyo haning gi-order nila, lantawa dili na piccolo ha, basi nakaingon mo piccolo na mao nay sulod. O wala ko kabalo kung say tawag sa flavor ani, pero lami kayo siya lantawon, guys. Siguro pepperoni, macaroni, <laughs> kokaro. Nya dili ra pod ay pizza ang ilang gi-order dira kay nag-order pod sila og pancake o shuffle pancake. Grabe ka fluffy jud ni na pagka pancake, guys. Kanang pag imo bagod siyang gunitan unya imong i-shake shake, maguyog-uyog jud siya ba, kanang fluffy lagi kayo, humo kayo ba. Unya syempre kay vlogger man ta, dili jud nato pwede kalimtan ng mga ingani nato ng mga aesthetic nato na pagka video dira. Ah. Gwapo kayo oy. Unya ang mga model sa Korean dira. Wow, still na. Nya unsa pa man atong gihulat, dili na nato pagdugayon ato na ng tunga-tungaon kay para atong matilawan. Pero ang unang gitilawan ni Mama dire kadto ang pancake na fluffy kaayo na lami jud kaayo to. Unya na po'y gi-order si Savi dira na baked pizza. Nahambot kita mga Pinoy ani, murag maglibog jud tag unsa makhanang pagkauna, no. Pero ang pinakaimportante na tilawan nato ni. Unya syempre si Mama ang atong unahon pagpatilaw dira, ah, siya'y una magsandok. Kumusta man, ma? Okay ra o lami ana siya, lami. Ginamnam man gud ni Mama ang lasa kay para mahibal-an jud niya ba kung unsa ba, tamis ba, tabang. Lantawa kung sa ka fluffy, mga kajam, no, giuyog-uyog ni Ate Ira ninyo. Nag-shake-shake jud siya ba. Unya iya po tayo nang gitilawan. Kumusta man ang lasa? Ah, okay ra kaayo. Siyempre, gi-upload gani na tubot pasabot lami jud ang pagkaon. Pero ang akong bata, mga kajam, nagpalain jud siya, nag-cookies jud siya, pero kabalo mo tagpila ng cookies ha? Tag 120 <laughs> isa ra ka buok, Diyos mio. Pero pistachio siya. Nintilaw man pud ko ato pero wala na lamang na videohan. Unya ara ra pod atong mga kauban o nangaon ra mi, nag-stack ra mi diri ah. Diri pod sa among case na kan diri ra pod mi sa may bandang rooftop. Daghan po kayo gatambay diri ah, dili man po ka pahawaon sa bangko. Bisan ba gud ka na mag-sightseeing ra ka, maglantaw-lantaw. Unya gitilawan na po dayon ni Ate Ira ninyo ang isa sa mga pizza na flavor. Arang lamian ni mga pagkauna oy. Samtang ga-edit ko ba galaway ko galantaw. <laughs> Mura bago kalami bago mag-order otro, pero ang problema asa ta maka-order kahag ingani. Ang isa ka box dayto, mga kajam, maputol siya upat ka bahin. Pwede mo good for four person siguro to ah. Pero kung gusto jud ka mo kaon og pizza, pwede ra pod ninyo tungaon, duha ra mo ka buok, or kung gusto nimo ikaw ra isa. Pero dako ra pod jud kaayo para sa isa ka tawo oy ang isa ka box. Kay lantawa ra gud ninyo na baga baya na kaayo oh. Di ba andun niya pati ang kanang iyang toppings bagod wala jud siya gitipid ba. Ang ila jud tumong kanang malipay jud ang customer nila kaon sa ilang kananan nya. Ang sunod po naton tilawan ang kaniya pong fluffy. <laughs> Oh, tunga ra ta.
<laughs> May gani kay gibinlan pa ko nga tera ninyo, guys. Na Ginoo talami ah. Ay. Unya pagkahuman bago nimo kaon, imo pa jud ang imnan og Coca-Cola dira na inka na perting bugnawa na kana magngilong-ngilo jud ang imong ngipon sa kabugnaw ba. Basta kay inig sugaab lagi mo gawas lagi nang moalis ngaw ng baho sa pizza sa imong ilong ba na pwede na lagi tagdi man ni hapon ani. Ya syempre kay human naman tagkaon dira. Maghuna-huna na pud tag sa ato next destination ani. Pero kami murag paniid na mo among padulaon ning among mga bata dito sa playground kay para makatesting po sila duwa diri ah. So mao ra to, guys. Bye bye, love you. Mwah mwah.